Wala pa naman schedule pero feeling ko marami siyang gagawin doon. Kasama ni Kuya, si Mama, tapos yung kapatid ko. Wala kayo, hanapin niyo na, magigat na kayo. Oo, nakita na niya yung ano. Nakita na niya yung JMFyang. Gulat na gulat nga. Sabi niya sa chat ay, ano ba sabi niya sa chat? Wait lang. Check ko yung chat. Sabi niya, grabeng, grabeng laki pala nun. Kasi gulat na gulat. Ang dami niyo lagi. Kala ko papaalbo ka na. Gagawin doon. Wait nga. Ano name ni JMD sa TikTok? Wait nga lang ako na magchat-chat. Sabi ko, stalk niyo ako. Wait, wait lang. Yung ano, ito guys, Mac nga lang. Wait nga lang, tingnan ko sa following ko. Teka. Search nyo ano, JMD Ibarra. Yung may aso. Yung aso lang yung post niya. Yun yun. Yung naka-side siyang black. Yun yung official ano ni Kuya. Check niya na. Dali! Dali!